Panibagong ganap na naman nga sa babaeng walang kapaguran at malapit ng pakasalan. Ay! Naksyota!
For today's ganap nga, ay gusto ko lang i-share sa inyo na tuwang-tuwa nga ako sa mga comment nyo dahil dito nga sa intro ko.
Naksyota!
Dinaig ko pa daw si Zainab Harake. <laughs> Ayun nga, maaga nga akong gumising para magluto nga ng breakfast namin ni BEBU. At pagka nandito talaga ako sa Japan, maaga ako nagigising dahil nanghihinayang nga ako sa araw. Pero alam nyo ba, mas nanghihinayang ako dito sa natirang adobong atay ko nung nakaraang araw. Kaya naman ininit ko na nga to, walaya pa naman kulapo. Mainit ko na nga ay tinanggal ko lang itong mga laman at after naman noon, naglagay na nga ako nitong bahaw. So gusto ko nga itong ginagawa lalo na sa Pilipinas. O tingnan nyo naman ang mga lapitan, kumikinang niluluto ko. Charies! <laughs> Nabili nga rin pala akong KFC kagabi, kaya naman naisipan ko na nga rin itong iinit. Alam niyo naman tayo mga Pilipino, hindi tayo nagtatapon hanggat pwede pa, hanggat wala pang amag. At ang taray ko nga dito sa Japan, kokuang iniinom ko, naksyuta. Pero hindi lang dyan nagtatapos ang aming breakfast sa pag-init-init dahil alam ko namang hindi kakainin yun ni BEBU. Alam nyo naman, maharlika ang dugo ni BEBU kaya hindi yan sanay sa ganyan. Kaya naman kumuha na nga ako ng spam at itlog para maipagluto ko nga siya ng breakfast. Simula nga nung nag-propose sa akin si BEBU, ay nahihilig na nga rin ako magluto ng umagahan. Siyempre kailangan maging wife material tayo, maaga nagigising at maaga ding nagluluto ng breakfast kasakit. Ay Diyos ko, ganito ba talaga ang gagawin kapag ka nag-asawa ka na? Bali, naghiwa nga ako ng sibuyas at nilagay ko na nga rin yung itlog dahil gustong gusto ko rin yung ganitong luto. At after naman nun ay niluto ko na nga itong mga spam, pero apat lang yung niluto ko dahil dalawa lang naman kami. Panigurado, hindi ko na yan maluluto sa susunod na araw, maninigas na yan dyan. Habang nagluluto nga ako, abay iniisip ko nga paano kaya kung meron na talaga kami sariling pamilya ni BEBU. Tapos pagkatapos ko magluto ng breakfast, ang sasabihin ko, breakfast is ready! Malantong. At ayun nga, yung pinaglutuan ko nga, nilagyan ko lang ng bawang at nilagay ko na nga rin itong tira naming kanin. At after naman noon, ay ginising ko na nga itong aking fiancé. At kahit inaantok pa nga itong si fiancé, wala naman siya ibang nagawa dahil siya ang nag-request ng breakfast. After nga namin mag-breakfast, ay nagbihis na nga ako dahil aalis nga kami ngayon ni fiancé BEBU. Ito na, aminin ko, hindi ako naligo dahil sobrang lamig ngayong araw. Hindi nga sapat ang dalawang suot mo, kaya talaga nagpapatong-patong ako hanggang tatlo. Mga OOTD nga nasusuotin ko ngayon, eh ito lang din yung mga gamit ko noon nung nasa Japan pa ako. After ko nga magbihis, ay nag-makeup na nga ako at ito na nga ang aking final look, parang flight attendant lang. At nilagyan ko pa nga yan ng scarf at talaga namang kinarir ko ng pagtatrabaho sa Cebu Pacific. Pagkatapos nga noon ay kinuha ko na nga itong boots na nabili ko sa ukay-ukay na nagkakahalaga nga 500 yen o 250 pesos lang sa atin. O, diba? It's not about the brand, it's the look. Tama ba? <laughs> At ito na nga pala ang aking OOTD for today. O, diba? Sino naman mag-iisip na hindi ako naliligo dito? Naksyota?
Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ang laro na Masaya Game. Siyempre, ito po ay bawal sa mga bata at paalala lang, ito ay libangan lang. Para makagawa ka nga ng account dito, kailangan mo lang naman mag-register gamit ang iyong phone number, mag-create ng password, ilagay ang verification code at mag-confirm. Ang referral ID naman ay makikita mo nga sa comment section. Napakagaling nga kasi may pa-daily bonus talaga sila araw-araw. Ganun lang kadali, magkakaroon ka na nga ng account dito sa Masaya Game at napakarami nga pwedeng pagpili ang laro dito. Siyempre, bago ka makapaglaro ay kakailanganin mo muna nga mag-cash in gamit nga ang inyong mga GCash account number. 100 pesos nga ang minimum, 30,000 naman ang maximum. After nga nun ay makakalaro na nga kayo at gaya nga nito, nilaro ko nga itong Golden Empire na palagi ko ngang nilalaro. Tutuwa ako dito kasi napakadali niya lang talagang laruin tapos ang laki talaga ng napapanalunan ko. Kakatuwa lang kasi kapag ka naiinip ako at wala talaga akong magawa, ito nga yung ginagawa kong libangan. Ay, tingnan nyo naman, papindot-pindot lang ako, eh nananalo na ako ng malaki gaya nito. Siyempre, palagi kong ginagawa kapag ka ganito nakalaki yung napapanalunan ko, eh wini-withdraw ko na nga yan. Sobrang dali lang naman din mag-withdraw, ilalagay mo lang naman kung ilan yung amount na gusto mong withdrawin at syempre ang GCash account number mo. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang ang link sa comment section.